Gamit ako ng Scarminator pagkatapos ko lang maligo. Apply ako guys, 2 times a day. Pagkatapos maligo. Tapos, bago matulog. Sobrang ganda ng ano guys. Ang lamig sa balat ng Scarminator. Scarminator. Sorry naman po. Mali ang ating pagbigkas. Yan. Yan yung aking gamit sa aking peklat.
Tallest teenager you'll ever see because he was 7'1" but still 2 feet shorter than the tallest man.
This is the tallest family in the world, and you won't believe how tall everyone is. The mom is 5'9" and the dad is 6'6", but their children's heights will shock you. Their youngest son is already 5'4", and he's just 10 years old. But the kids only got taller because their
Grabe ka, Scarminator. Grabe, huwag kayong bibili nito guys. Kung ayaw nyo matanggal yung peklat nyo. Grabe yung peklat ko guys. Tingnan nyo. Ayan na mga mima. Eto, mahaba yan. Oh. Pumusyaw na siya. Eto guys. Ano yan? Ngipin yan. Baon siya. Malalim yan. Dugo talaga yan. Tapos yan. Pero ito guys, ayan. Yan. Ayan, luminaw na guys. Basta tuloy-tuloy lang yung gamit.
Ayan yung laman niya, Mima, oh. Hindi ko pa siya nauubos, ha. Pero araw-araw ko siyang ginagamit, mga Mima ko. Ayan, pahid-pahid lang mga Mima. Tapos grabe yung cooling effect niya mga Mima. Malamig sa balat. Sobrang nakaka-relax. Yung peklat ko lang kasi yung nilalagay ko kaya marami pang laman. Pwede to sa kilikili guys, sa mga siko. Nakaka-bright siya guys. Ayan na yung update ko guys. Ayan na talaga. Ayan na. Oo. Oh, ito, mahaba. Ayan. Ayan na guys. Oh, ayan na. Oh. Ano pang hinihintay nyo? Check out nyo na si Scarminator para matanggal yung mga peklat nyo.
Hello mga Mima Ball, share ko lang yung peklat ko dito sa ano. Ayan. Lalagyan ko siya ng Scarminator.
Ayan mga Mima Bells ko. Lalagyan ko siya kasi kinamot ko to eh. Sobrang kati niya. Na-allergic kasi ako sa ano. May kinain akong na-allergic ako. Tapos kinamot ko yun. Babad ko siya. Sobrang ganda nito guys. Sobrang lamig sa balat.